Mister Mario, pwede ba tayo mag-usap sa aking opisina? Pasensya na, Mario, dahil sa pagkalugi ng kumpanya. Kailangan naming magbawas ng tao, isa ka sa matatanggal.
Ma'am, dalawang dekada na po ako dito. Wala na ba po ibang paraan?
Akong magagawa. Last day mo na sa trabahong ito.
Pare, narinig ko, pasensya na. Kung may alam akong trabaho, ipapaabot ko sa'yo agad.
Salamat, Mon. Sana nga makahanap ko agad.
Si Mario, umuwing malungkot.
Oh, ang aga mo. Kumusta ang trabaho?
Tinanggal na ako. Wala na akong trabaho.
Ha?
Papa, paano naman yung tuition ko?
Maghahanap agad ng trabaho si Papa. Hindi tayo susuko.
Sa bawat araw na lumilipas, ang dating sigla at determinasyon sa kanyang mga mata ay unti-unting nawawala, pinalitan ng lungkot at pag-alinlangan sa kinabukasan. Siya na dating may pag-asa at pangarap, ngayon ay nahaharap sa walang katiyakang mundo ng kawalan ng trabaho. Habang ang mundo ay patuloy na umiikot, siya naman ay natigil sa isang walang katapusang dilim ng kawalan ng trabaho.
Mario, Ana, kailan kayo makapagbayad ng renta? Malapit na ang end of the month.
Kunting pasensya na po, ate. Naghahanap po ng trabaho si Mario.
Hindi ako pwedeng maghintay ng matagal. Kung hindi, papaalisin ko kayo rito.
Sa paghahanap ng bagong pag-asa, siya ay nagpupumilit na magtrabaho sa iba't ibang larangan.
Mahal, hindi ka nag-iisa. Kahit anong mangyari, nandito lang kami. Hindi sukatan ng pagkatao ang trabaho.
Pasensya na. Pakiramdam ko kasi wala akong silbi.
May silbi ka bilang asawa, bilang ama, hindi lang trabaho ang halaga.
Habang ang anak niya naman ay tumulong sa kanya at nag-tutor ng mga bata.
Pa, kahit simple lang basta magkasama tayo.
Totoo yan, ang trabaho mawawala, pero ang pagdadama hindi mawawala.
Mario, marunong ka pala mag-ayos ng damit. Pwede kitang irekomenda sa iba. Uy, Ramon, narinig ko si Mario man, maghanap siya ng trabaho.
Ah, oo.
Hoy, hoy, Ramon! Nakikita mo ba si Mario?
Naghahanap ata yun ng trabaho.
Ay, sayang naman, hindi ko nakita.
Bili na po kayo!
Uy, Ana, ang renta niyo.
Pasensya na, Aling Maria. Wala pa po akong sweldo.
Babalik ako mamaya.
Tagu-taguan, bilang ng mga buwan. Bumangon ka na riyan, kumakalam ng mga tiyan. Tagu-taguan, bilang ng mga buwan. Bumangon ka na riyan, kumakalam ng mga tiyan. Tagu-taguan, bilang ng mga buwan. Bumangon ka na riyan, kumakalam ng mga tiyan.
Uy, paring Mario, nakahanap ng trabaho para sa'yo.
Ano ba trabaho?
Janitor.
Ah, okay, kailan ako magsimula?
Tatawag na lang ako sa'yo.
Okay, pare. Salamat, pare.
Ah, salamat.
Hoy, Mario! Nandyan ka pala. Kahapon pa kita hinahanap. Parenta niyo, bayaran niyo na.
Oo, babayaran ko na bukas.
Ah, pare, bukas ka magsisimula.
Ah, sige, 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 pare.